Totoo nga ba ang impyerno? Ang impyerno ba ay pangwalang hanggan? Marami ang naniniwala na ang Panginoong Hesukristo ay hindi magpapadala ng tao sa impyerno dahil siya ay pag-ibig. May mga tao rin namang nagsasabi na sila ay isang mabuting tao kaya hindi dapat isipin na mapupunta sa impyerno. Habang ang iba naman ay ganap na iniiwasang pag-usapan ito sa pamamagitan ng pagsasabi na hindi sila naniniwala sa impyerno. Ngunit ano nga ba ang itinuturo ng Biblia tungkol sa lawa ng apoy o impyerno? Nakakatuwang malaman na mas maraming tao ang naniniwala sa langit kaysa sa mga taong naniniwala sa impyerno. Ngunit ayon sa Biblia, ang impyerno ay kasing totoo ng langit. Ang Biblia ay maliwanag na nagtuturo na ang impyerno ay isang tunay na lugar kung saan inihahatid ang mga masasama, hindi mananampalataya pagkatapos ng kanilang kamatayan. Lahat tayo ay nagkasala laban sa Diyos. Ang nararapat lamang na kaparusahan sa kasalanan ay kamatayan dahil ang lahat ng ating kasalanan ay laban sa Diyos. At dahil ang Diyos ay banal at walang hanggan, ang kamatayan na siyang kaparusahan sa kasalanan ay kinakailangang wala ring hanggan. Ang impyerno ay walang hanggang kamatayan at ang pagpaparanas ng walang hanggang puot ng Diyos sa mga makasalanan. Ilang beses na binanggit ng Panginoong Hesukristo ang paghatol sa lawa ng apoy kasama ng kanyang mga apostol at ng mga propeta. Sa Mateo chapter twenty-five verse forty-one, pagkatapos, sasabihin ko naman sa mga tao sa aking kaliwa, lumayo kayo sa akin, kayong mga isinumpa ng Diyos, doon kayo sa walang katapusang apoy na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon. Ang impyerno ay inilalarawan sa Biblia na apoy na di namamatay kailanman, kaparusahang walang hanggan, paghihirap sa lawa ng apoy at asupre, na kung saan ang mga masasama ay pahihirapan araw at gabi magpakailanman. Sa Pahayag chapter twenty verse ten, at si Satanas na dumaya sa kanila ay itatapon sa lawa ng apoy at asupre, na siya ring pinagtap na siya ring pinagtapunan ng halimaw at mga huwad at sinungaling na propeta. Magkakasama silang parurusahan at pahihirapan araw-gabi magpakailanman. When you die, hindi mahalaga ang kotse na iyong minamaneho, ang bahay na iyong tinitirahan, ang iyong mga napundar, o kung gaano man karami ang dagdag na oras na ginugol mo sa trabaho. Ang lahat ng pera, kasiyahan, katanyagan at tagumpay ay walang kabuluhan kung hindi mo kilala ang Panginoong Hesukristo. Ang bawat tao ay dalawa lamang ang pupuntahan, ang langit o impyerno. Ang kaparusahan ng mga masasama sa impyerno ay walang katapusan, katulad din ng walang hanggang kagalakan naman sa mga matutuwid sa langit. Sinabi ng Panginoong Hesukristo, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakaparoon sa Ama maliban sa pamamagitan ko. Ang Panginoong Hesukristo ang tanging daan patungo sa langit. Ang sabi ng Biblia, walang kaligtasan sa kanino man. Ang Diyos ay hindi nagbigay ng ibang pangalan sa silong ng langit kung saan tayo dapat maligtas. Ang Panginoong Hesukristo lamang ang namatay para sa iyong mga kasalanan. Siya lamang ang nabuhay mula sa mga patay. Siya lamang ang magdadala sa iyo sa langit kapag nawala ka.
Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ngunit kung tungkol sa mga duwag, sa mga walang pananampalataya, sa mga kasuklam-suklam, sa mga mamamatay tao, sa mga nakikiapid, sa mga mangkukulam, sa mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay nasa lawa ng nagniningas na apoy at asupre, na siyang ikalawang kamatayan. Tandaan, ang ating mga pagpipili at aksyon sa buhay na ito ay may mga kahihinatnan. Maaari tayong pumasok sa buhay na walang hanggan o magpatuloy na mamuhay sa kasalanan at makapasok sa walang hanggang kapahamakan. Ang katotohanan sa impyerno ay hindi upang panakot. Ito ay kundi isang babala tungkol sa malalang kahihinatnan ng pagtanggi sa libreng alok na kaligtasan na ipinapaabot sa lahat. Ang pangangaral na nakasentro sa Ebanghelyo ang tanging pag-asa natin para sa mga makasalanan na marinig, maniwala, magsisi at maligtas at manampalataya sa Panginoong Hesukristo. Dahil habang hindi pa huli ang lahat, hindi mo ito nanaisin. Sinasabi sa Pahayag chapter twenty verse fifteen, ang sino mang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay ay itinapon sa lawa ng apoy. Mga kapatid, ang impyerno ay katotohanan. Totoo na ang impyerno ay dako ng paghihirap at kaparusahang walang hanggan. Ngunit purihin ang Diyos dahil sa Panginoong Hesukristo, maaari na tayong magkaroon ng pagkakataon na matakasan ang walang hanggang paghihirap sa apoy ng impyerno. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.